Ano na? Ay! Halika na.
Red na red kay ma'am. Bakit po ako ah?
Oo nga eh. Pareho kami ng red na red. Ay ano, nandito kami sa bagong kondo ng Dagupan. Ang pangalan to?
Futura One.
Futura.
Futura One po.
Futura One by Filinvest. Okay, okay. Pasat-pasat sila. Ang sipag naman natin, promising. Ayan o, tinan mo yung mga anong ginagawa pa lang kasi.
Agaylayan mo.
Hmm, okay na. Tayo tayo sa parking.
Ma'am.
Ang butal.
Ang <laughs> open air.
<laughs> Open air. Ginawa pa ito, parking ito eh.
Oh.
Kasi pa-picture muna tayo, ma'am.
So, nito po kami sa parking.
Sa isang unit.
Hmm.
Sir, pa-picture na. Send ko na lang kay mama ko.
Mm. Bianca. Alpha J P sana.
Halika, J B. Picture mo kami.
Sa ikaw ang titira dito. <laughs>
Futura One.
Oo, ayan.
Spa.
Ah? Aga?
Ito, dito tayo. So, pagpasok natin dito,
Sa dalawang ano daw.
Maragom na, maragom. Maragom.
kung nilalakadan natin, ito yung driveway na mismo. So, ito po yung mga parking slot natin.
Ito yung ma-, bawa, bawat ano, bawat unit, yung may kasariling parking, ano.
Yes, ma'am. Pero yung parking natin is all separate po.
Hmm.
Kasi lupa rin to, property na rin ito.
Oh, ayan, maganda daw dito.
So, sakyan tayo.
Yung kung kukuha, kung kukuha po kayo dito ng unit ninyo, ano, may sarili ng parking yan. Oh, di ba? So, tapos may elevator yan.
Hmm. Sa elevator po tayo, dalawang elevator natin. Hanggang na po yan sa rooftop.
Hmm, meron ding ano, es, ex, ano, yung ano ba?
Saan?
Yung,
Emergency exit
Exit.
oo, meron din sa exit.
po natin.
Meron ding basketballan.
Ang ganda.
May basketball court.
Sabi ko, basketball.
Basketball court, the jogging path po ito. Ano po yung dunking, natatanaw na natin.
No.
So, mangyayari po dito, itong katapat nito, another building po ulit ito. So, para mas tayo.
Ay, another building dyan. Oh, okay.
Talaga community po mangyayari dito.
Oo.
At kung makikita po natin, yan yung bakanteng lot na yan. In the future po, magiging converted po ito. Ito po yung sinasabi ko na magiging maliit na malls.
Oh. Maliit na.
Maliit na mall. So, limang maliit na po malls po yan ang mangyayari dyan.
Ah, okay. Oh. Saan yung swimming pool na sinasabi?
Basta, ito, swimming pool.
Ah, yung doon. Yung swimming, magiging swimming pool.
Yan yung clubhouse na yan. Clubhouse na yan. Sarap po niyan. Ito po siya, mama.
Ah.
Hmm. Ito yung mangyayari dyan.
Oh, okay.
Imagine mo na, pagbaba mo dito, si
Oh, yung down-down na area.
Oh, si, ito si, ano, si Sir, kung mahilig ka basketball, sir.
Ito, basketball court.
Ito, basketball court dito, ayan.
Mayroon siyang basketball court dyan.
Hindi, ma, marami kang makalaro, yung mga nakatira dito, makakalaro dito, ayan.
Oo. Tama-tama dito, diyan ka nag-aaral ay. Oo. Okay, mahang.
Pet, pet friendly din po ito. Pwede tayo mas mga pet.
Pwede.
Sa mga meron tayong sarili natin pet area.
Ah, okay.
Magkakaroon din po ng playground. Ayan.
Hmm.
Okay, ma'am.
Oo, oh,
Ito, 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 maliit pa na bata sa playground.
ay, dito tayo.
Ah, wala na, malalaki na ako.
Ay, salamat, sis.
Ay, na, ubos na po ito.
<laughs> Mahangin. Parang gago na sa... Parang ngayon na na hangin na ng mongga.
Ay,
Oo nga.
So, akyat po tayo sa taas.
Grabe.
Ito po yung emergency exit.
Hindi pa tapos yung elevator.
tapos, natatapos na po yan.
Ongoing. Ay, tapos na.
So, ah, ito na, itong B K K po natin, kasi nakita naman po natin, tapos na, December twenty twenty-five, pwede na po lumipat dito.
Ah. Talaga?
Ah. Pero, pinifurnish pa rin naman po kasi, kasi dadaan po tayo kasi.
Dahan-dahan kasi
Ay, may tubig.
Patapos na po ito.
naglinis sila.
Patapos na po ito.
Bakit may tubig siya?
Naglinis sila, ma'am.
Naglinis po sila ma'am kasi
Ay, naglinis.
Ma'am, dahan po, dahan.
Dahan-dahan na. What's your step?
Two bedroom, sir.
Sa two bedroom, isang two bedroom at isang studio po.
Studio po.
Ah, ma'am, ito, ito na, papakita ko sa inyo to. So dito sa building natin, meron tayong dalawang rooms. Meron po tayong dalawang room dito.
Ay, ito. Ito na.
Isang studio, ito po studio, twenty-two square meters sa studio unit.
Ah, studio?
Studio ang tawag doon sa medyo mas maliit.
Ah, studio.
Yung much premium version na medyo malaki, two bedrooms.
Two bedroom. Ito yung studio type.
Yeah, so ito po yung studio type. Ito po yung shower.
Ito na yung studio type.
Pasok po tayo.
Okay, pasok tayo. Pagpasok ng pintuan, ayan, may ref.
Pasok mo, ito na po yung sink natin, yung kitchen.
May kitchen.
Yan, ito na po yung mismo ano natin, yung bathroom.
Ah, ito.
Mayroon na rin po tayong shower dito. Ano mo, ito po yung shower natin. Ito.
Oh, kita na kagad.
Lababo.
Parang ano lang, no? Pang, pang, pang dalawahan lang, ganun.
Oo. Pang dalawa.
Yeah, pero ang potential nito, kung titingnan lang natin dito, pero natin yung small, small but small but terrible po itong ano, itong unit na ito.
Ito yung bathroom. Ito yung shower room. May shower room siya dyan.
Check nyo itong animation nito. Small but terrible ito.
Oo. Oo.
Ganyan. Pwede mo siya lagyan ng ng closet,
Ito yung window. Window.
Mm.
ng lamesa, o ng shelf doon, di ba? Very small but terrible talaga ito.
Oo.
Pero,
Ayoko maharap dyan.
Pwede din lang yan ang divider.
yeah.
Oh.
Kung gusto natin na medyo mas malaki.
Ah.
Punta na, punta natin yung mas malaki. Mas malaki, mas better, di ba ma'am? Di ba tayo?
Ay, sa kabila malaki.
Oo.
Doon na tayo, doon. Maganda dito.
So, sa, sa malaki.
Dito, dito. Ito, eh, studio rin po ito. Two bedroom. Ito tayo sa two bedroom, ma'am. From two bedroom.
Ito yung two bedroom. So, dito na bedroom. Ilang, ilang ano to? Ilang square meter yan?
twenty-two square meters po.
Ha?
Ay, wala pang
Wala po, ma'am. twenty-two square meters.
thirty-two square meter.
Yeah. Check niyo, ma'am. So, ito, ang, ang design natin dito.
Two bedroom.
Oh, malaki na.
Malaki talaga.
Ito yung main door. Ay, ito yung kitchen.
Ang main door po natin. Kitchen, bathroom.
Oh, ito yung bathroom.
Bathroom natin, shower. So, ah, so ito is
At uh, mayroon ding shower. Ayan, shower.
So, ito po yung spotlight natin ngayon, ma'am.
Wala siyang kuryente. <laughs> So, dito na yung ano, table mo.
Hindi ako.
Halimbawa, ayan, main door, kitchen.
Ah, mas maganda dito.
Hmm, ito talaga.
Tapos, dito na maglalagay ng table. Tapos, ito yung room.
Dining.
Yeah. Maganda dito. Kaso nga lang, ma'am, magiging honest na ako sa inyo.
Tapos, oo.
Ito, sold out na po ito.
Oh, sold out.
Yung nga, ganun siya kabilis.
Oh, this, this unit is already sold out.
Lahat na ano na to, sold out na?
Sold out.
ninety percent na ito. Pero kung sakaling kukuha tayo, doon na tayo sa kabilang building.
Ito yung ano, oh, basketball. Ang ganda manood.
Oh.
Kaya pala sold out na kasi manonood na ng basketball.
Oo nga.
Oo, oh, ganun yung basketball, ma'am.
Ang ganda.
Nanonood siya ng basketball.
Sold out na daw dito.
Ito, itong mga second floor nakikita mo ba? Sold out na po ito.
Mm.
Ay, sa third floor, oy.
Oh.
Sa fourth floor, pwede natin i-check mamaya.
Diba?
Fourth.
Basta kung gusto nyo nito, gagawa natin ng paraan, kukuha na kayo nito.
Ito yung, anong first floor?
Itong second floor, wala na pong available dito.
First floor?
Second floor na.
Ano to?
Second floor na po ito.
Second, second floor.
Ah, second floor.
Second floor.
So, yung first floor,
Wala na. Sold out na.
Yeah.
sold out. Oh, sold out already, the first floor.
Sold out na po. Ito, ano na. Yan, yan, yan. Sa building B na po tayo mag-ano. Pero kung gusto niyo naman, meron pa namang units dito. Kaso hindi siya yung nakaharap dito.
Oo, dito lang.
Dito siya nakaharap.
Ah.
Yes, ma'am. So, check natin dito.
So, sold out na yung harap dito.
Sold out na po pag nasa harap. Ganun siya kabenta, ma'am.
Oh.
Diba? Ganun siya kabenta. Pero maganda ngayon, kung bibili mo man ito ngayon, mababa ang presyo kasi, yun nga, pre-selling nga po, di ba?
Oo. Ito ay ito available. Ito available.
Oo.
Sulat naman tayo dito, naka-pre-selling tayo. Baba ng presyo, pre-selling.
Pre-selling. Pre-selling.
Hmm, pre-selling po.
Oh, pre-selling pa lang siya kasi new.
Hmm.
Mada atarashi desu.
So, ito po.
Dakara, yo, chotto ano yasui datte.
Hindi ko naman sinasabing sold out na lahat. Ito lang na dadaanan natin yung sold out. Marami pa naman tayo.
Pre-selling, but that's why still, uh, still the price is not so high.
So, meron po tayong say, two bedroom unit, di ba?
Wala na, fire exit na ito.
Ma'am, meron pa pong special dito. Two bedroom unit, ito yung corner na tinatawag nila.
Special. This is the special, special unit. Pero nasa dulo siya, promising.
Alam niyo po ba maganda pag nasa dulo?
Oo.
May exit siya, oh.
Ito po maganda pag nasa dulo kayo.
Hmm.
Dalawa yung bintana.
Ah, dalawang bintana.
Dalawang bintana. Siyempre naman, nasa dulo po tayo.
Ah, yun yung dis Ah, yun yung special na sinasabi.
Available yung dito natin. Ito ang special natin. Ito nasa dulo.
It's because three, uh, two window for one room.
Ang ganda ng video. The best. Ang ganda ng view talaga, ma'am. Talagang, isipin mo.
Yan, mayroon siyang window dito. There is another one window and then window. Puro window na lang. Ayoko ng maraming window. Gusto ko isa lang. <laughs>
Ay, sa lahat. Pwede talaga naman tayo sa dito. Walang problema.
I very, I'm very nice here because you know why? You can watch the basketball here.
<laughs> Uh, so, so we can basketball, yung basketball.
Ayan, oh.
Isipin mo, partida, hindi pa ito tapos. Para ka pag natapos na.
Ah, he is the agent.
Pwede kayo mag... Pwede kayo mag-swimsuit, mag-two-piece dyan sa may ano.
Agi.
Nako, ayun, pwede pa.
Oh, yung mga ano, may mga gamayan, may mga alupihan siguro maglalabasan.
<laughs>
<laughs>
Pwede pa. Oh, so,
Ito yung toilet and shower room. Ayan. Oh.
ah, available pa, ma'am. Oh, maganda.
Oh, this is the, this is this unit is still available. For magkano?
Starting po natin, nasa brochure na binigay ko po sa inyo, ma'am. Starting po natin, five point one.
Mm-mm. Still pre-selling. Pre-selling pa rin to, no?
Pre-selling po, four point eight million.
Pre-selling four point eight million. four point eight million.
four point eight million. five point one million.
Ilang square meter ito?
thirty.
thirty-two square meters.
thirty-two square meter. Ayan.
Yeah. So, so pwede natin picture eh.
Ay, may C C T V rin.
Yeah. So, video ko kayo, ma'am. Ayan po, video ko kayo.
Oh, okay. Hindi, okay lang.
Mm-hmm.
Ako, ako na. Okay.
So, ito po yung gate natin. Puro nature na sila.
So, ayan guys. So, maganda na rin kung gusto mo ng ano, uh, peaceful. Yan, dito ka na lang. Oh, very peaceful, very quiet. Or if you want, you want, you can have an investment here.
Ah, ma'am, so,
Investment, okay. Then parentahan na lang.
ma'am, so, ipakita ko na lang po sa inyo.
Okay, let's go to another place.
Itong, ito, meron po tayo, itong lahat ng nakikita natin dito. Ito yung tinatawag natin facing the amenities.
Oo.
Ano po ba yung amenities? Yun yung basketball, yung swimming pool.
Swimming pool.
Amenities pa tawag doon.
Hmm.
So lahat ng mga yun, sa building A, wala na pong natitira.
Ah.
Ganun siya ka, ano, ganun siya kabenta talaga.
Ay, magkano naman ang ano nyo, yung reservation nun?
Pero sa build, sa twenty thousand po ang reservation.
Ano ba? twenty thousand ang reservation.
Yes po.
twenty thousand reservation fee, good for?
Good for ang reservation, one time payment lang po reservation, twenty thousand.
One time payment. Oo, tapos the next, ang next payment
Ang ano natin, ang next payment po natin, doon na tayo mamimili ng promos natin. Kung ten percent, hindi, kung ten percent, within that month, dapat nakakuha na po tayo ng ano, ng promo natin.
after one month?
Ano po ba yung tinatawag nating promo, ma'am?
Mm.
So, ang tinatawag po natin promo, ito na po yung gusto ko i-discuss sa inyo.
Meron din three point one yung bedroom, bathroom, kitchen.
O yung one bedroom lang.
One bedroom is three point one
Mm.
Mm.
million.
Mm.
Ito po yung promo na tinatawag. Kung ten percent mo kukunin, ten percent yung down, and then yung ten percent na yun na down, payable siya within thirty months, nineteen thousand a month.
Ah, nineteen thousand a month.
A month, yes, yung ten percent. Kung pwede naman, mayroon po tayong thirty months yung ten percent.
Ilang, ilang years yun? three? Ay.
The remaining ninety percent, payable po siya ng five, ten, fifteen. So, sobrang laki po talaga.
Mm-mm.
Pero kung gusto nyo, i-cash nyo na lang. Ang laki na matitipid mo pag cash.
Pag cash, four point eight, four point nine million ang cash.
Isipin mo, four point nine. Yeah, four point eight po yung pinakamura namin.
Oo.
four point nine kasi every floor, nag-iiba po ng presyo. Kasi syempre, mas mataas, maganda yung view, di ba?
Ay, every floor.
Mas mahal.
Oo.
Ay, ganun?
Oo, kasi pag mas mataas po, ma'am, mas mura.
Oh. Pag sa baba, mabura.
Kasi ang ganda po ng view sa taas.
Oh.
Talagang condo talaga.
Mm.
Talagang very leisure ang itsura. So yun po, isipin yung gap ng promo natin, five point eight. Pero pag kinash po natin, almost one million.
Ay, five point eight pag cash, four point nine million.
Yeah, four point nine pag cash. Sample lang po ito, ma'am, ha? Yeah, maglalaro po dyan.
Ah.
So yung pinakita ko naman po kanina, ma'am, ang available na natin, wala po tayong amenities na facing sa A. So nagsisimula na.
Pwede nang tumira dito.
Pwede na po dito sa A, pwede na tumira.
Sa December.
Kaso nga lang, ang, yes ma'am, kaso ang units na lang natin, apat na lang.
Pwede na. Sa December ang start, pwede na.
Apat na lang.
Hmm. Magkano ang down? Halimbawa, magkano yung down payment?
Ang down po natin, ang down payment natin is ten percent.
Doon sa two bedroom?
Ito na po, magkaka... Dito na tayo, ma'am. I, ang ten percent natin is, magkano po ang ten percent natin dito? Ang down payment natin, six hundred thousand ang ten percent.
Mm.
Payable po siya ng thirty months. So, nineteen thousand.
Payable for, yung down payment payable for thirteen months.
Payable ng thirty months sa B.
So, i-divide yun. Magkano yun?
I-divide po yan. Pero sa, kasi kung dito ka natitira, twenty-four months na lang kasi malapit na po siyang ano eh. So around twenty thousand.
Oo.
Maglalaro po tayo sa twenty thousand. Hindi na po, hindi na po lalagpas sa twenty thousand.
twenty thousand.
Yan ang masisigurado ko sa inyo, a month.
Mm-hmm.
So kung kaya, tas kung kaya naman natin ninety percent, may five, ten to fifteen years po tayo. So yan ang a month natin.
Pag, for, halimbawa, five years, pag five years,
Ang laki, fifty-six. Pero maganda. five years, ang a month po natin, hundred thousand.
pag five years, hundred thousand a month.
Yeah. Kasi yung, di ba, ang nine, yes po.
one hundred thousand monthly.
Kasi ang ninety percent natin, malaki po yung ninety percent. Kasi kung ten percent natin, six hundred thousand.
Mm.
Ang ninety percent na lang natin, fifty-six thousand, fifteen years monthly.
Pagka fifteen years, fifty-six thousand, fifteen years, ate ko ka lang oh.
Yeah, hindi naman.
<laughs> Joke lang.
Hindi pa, long live. Long live tayo.
Long live.
<laughs>
So, ang, ang masasuggest ko na lang, ma'am, if ever na dumating, ayoko rin naman i-push kasi kay Ren, respeto ko yung decision nyo.
Positive.
Oo, monthly.
Oh, so, kung gusto nyo, kung gusto nyo
Eh, ikas mo na lang, sis.
Oo.
Kasi four point eight million.
i-consider na cash, ang laki.
Tingnan mo, almost one million na matitipid mo sa cash.
Laki matitip.
Sa sa three years, alimbawa, alimbawa three years, pag three years mo babayaran, kano ang annual fee?
Wala pang interest.
Ang ay, yung annual niya, meron bang ganun?
Ma'am, wala po tayo. Wala po tayong three years. five years na pong pinakamababa natin.
Ay, five years na yung pinakamababa.
Yes po. Ang annual natin, pag five years, syempre, kung baga one hundred thousand ito times twelve, one point two million na magiging annual natin pag five years. one point two million ang annual natin.
Oo, yung annual. Oo.
So, kung hindi ko naman ayaw ko rin namang i-push, kaya rin naman po makakapag-decide kung anong gusto nyo i-consider.
Ang pag five years, ang an- pwedeng maging annual. Annual ay once a year magbabayad. Pwede ba yon?
Hindi po pwede.
Hindi rin, monthly talaga.
Monthly po talaga.
Oo.
Dahan-dahan lang po, mama. So, ito po. Gusto niyo po bang, sir, available po bang pakita niyo sa ano? Sa higher floor. Hanggang second floor lang po muna tayo kasi ginagawa.
Ano to? Second floor.
Second floor ito.
Yung first floor, okay na lahat.
Ito po yung parking, okay na po lahat. So, so tandaan nyo, itong building A, pwede nang lipatan ng twenty twenty-five.
Hmm. Ito, ano na to, ah, sold out na ito.
Makakuha na po tayo.
Itong area na to.
Sold out na po ito, ma'am. Ma'am, sold out na po.
Oh, okay.
Kasi matagal na po kami nag-pre-selling.
So, wala na pala.
Meron pa, ma'am. Meron pa mga units. Tatlo na lang natitirang units natin dito.
Yung dito.
Yeah. Kaso nga lang, hindi siya facing the amenities.
Oh. Hindi na.
Facing the nature. Alam, gusto niyo po ba makita yung facing the nature?
Ay, doon na na. Oo.
Ito, pakita ko sa inyo, ma'am. Tara, tara. Dito lang tayo. Dahan-dahan po. Ito yung amenities, basketball court na makikita natin.
Mm-mm.
Facing the nature. Yan, kung matatanaw niyo po yung facing the nature. Nature talaga. Okay. Ayan na.
Ito yung makikita mo parang squatter.
Yan nga. Ayaw ko naman, ayaw ko rin naman, ano, pero kung hindi nyo prefer, meron tayong facing the amenities sa B.
<laughs>
Kasi yun po talaga, ma'am, mabenta talaga ang Futura. So, paunahan talaga. First come, first serve talaga tayo dito.
This is the behind of this building.
Mm. Pero mas mura facing the nature center.
Hindi nakalagay ako sa YouTube.
Mm. Wala walang problema.
Baka mali ko may maka nanonood eh.
It's my pleasure.
Uh, English spoken eh. Ay, di ano.
Trabaho ko po na ipakita sa inyo, i-tour ko kayo, regardless of the situation.
Oo.
Ma'am, dahan-dahan na po, dahan-dahan. I-subscribe ko na rin kayo sa YouTube kung gusto niyo, ma'am.
Oo.
So, ayun. Oh, so, yun na, quick summary ko lang po, ma'am. Lahat ng amenities natin, na facing the amenities.
So, may, ito yung elevator. Meron silang elevator dalawa.
Opo. Sold out na po tayo, ma'am. Kung gusto natin ng ganitong same view, hintayin na lang po natin yung sa, ano, sa building B.
Sold out. Sold out na dito.
Yes po, may mga amenities pa.
Sold out this floor. Second floor is already sold out.
Amenities sa building B, hindi na na.
Only the other side is still available, still have three available.
Kaya na talaga, ma'am. Unahan na talaga. Kasi kung wala pa kayo, sa B C na kayo natin.
Ito here in this second floor. But this facing of uh, in front is no more vacant. It's already sold out.
Ah, buksan natin, ma'am. Buksan natin.
Dinudugo ang ilong ko, sis.
Para Mailbox natin, kung sakaling may mga, ano tayo, mga mails nandito.
Okay lang.
O, kung kaso yung ano, yeah.
Oh, kumpleto. See?
Ito na, yan, yan, ba?
Mm.
Yan.
Kung mayroong ano, electric bill, mayroong ah, mayroong letter, love letter, then it is here.
Yan, electric, okay. Yan na po mapupunta yan. Yan po siya, yan, yan siya kukunin.
You can check it out.
Three, two, one, two.
Oh, so that's the Futura. In the Futura, we have two units. The, ano,
Mm.
Four, two, nine?
the thirty-two square meter two bedroom unit, then the studio, which is twenty-two square meter.
Mm-mm.
And then across our units, we have two variants, the facing the amenities and facing the nature. Nagets naman po natin, facing the amenities, facing po talaga dito, amenities. The court,
Pero sa third floor, iba na ang price din.
iba na po ang price. Ito po, tingnan natin, ayan o.
Oh.
Ang third floor,
Tingnan nyo, ang price. Tingnan nyo, may six point ten.
pero parehas lang ng cut.
Parehas lang po na cut. Pricing lang po talaga.
Parehas lang. Oh.
Kasi isipin mo, pagdating mo sa taas, mas magandang view.
The third floor is a little bit higher than second floor.
Binabayaran mo na. Ayan.
Uh, ilan floor to ang?
Eight floors po, ma'am.
Eighth floor?
Eight floors.
Di mas mataas sa eighth floor.
Mas mataas po talaga.
Ang mas mataas yung price.
Ah, sa eighth floor.
How much eighth floor?
Eight floor, sa eighth floor, sa seven, ano natin, six point six.
six point eight million, uh, sixth floor, six point seven million.
six, six point seven, six point seven. Yan, tingnan mo, tingnan mo yung gap, ma'am.
If you want to pay, if you wanted to pay cash.
Almost five hundred, almost five hundred thousand ang gap niya dito. Tingnan mo.
Uh, same, uh, also same
Kasi kung mapupunta kayo sa taas, tanaw na tanaw mo yung buong Dagupan, ma'am.
is thirty-two square meter.
Yung skyline talaga.
Two bedroom.
Pagdating mo sa taas, tanaw mo yung nandoon.
Two bedroom yung six point seven million.
Two bedroom po yung ano, six point seven million.
Two bedroom. For two bedroom, six point seven million if you wanted to cash, pay cash.
Mm-hmm.
Okay?
Ang pag-cash naman po, ma'am, discounted. Makukuha mo siya, ano?
But if you want to pay cash, it's a, there, there is a discount.
Discounted ang cash. Yan. Makuha mo siya ng four point nine.
How much the discount?
Discount, uh, discount is almost one million.
Almost one million. Discount is, so you mean five point seven million, five point eight million.
Uh, if the, yeah, yeah, if, yeah, five point seven million. If the price is, if the price here is six point nine million, uh, six point nine million, you want to pay it by cash, you can get it by five percent.
Oh, almost one million the discount if you want to pay cash. The eighth floor. Pero pag uh, four, uh, fifth floor, antara, fifth floor.
Pag fifth floor naman, ma'am, so nandito fifth floor natin. Yan, fifth floor natin, uh, six point three million.
six point three million, sixth floor, ah, fifth floor.
Yeah.
Fifth floor.
Mm-mm.
Ah, gusto ko sa fifth floor.
Wow.
Tapos, ang magiging discount niya, if you want, if I'm going to pay cash, five million.
Ah, sabay may elevator.
Mm, yeah, yeah.
five point two million, five point four million, ganon?
So, tag, yeah, yeah, tandaan po natin, pag nag-cash po tayo, pag may promo tayo, twenty percent po kasi, pag cash
five point six. Oh, five.
Oo.
natin, twenty percent ang laki.
Ang laki. Pero pag ano lang, amortization, hulugan, ten percent.
At twenty percent discount kapag cash.
twenty percent po talaga pag cash.
Pag cash, twenty percent discount.
Yeah. Yeah, yeah, twenty percent talaga.
Okay. So guys, twenty percent discount po ang ano dito. Pag uh, gusto niyong bumili ng cash, pag bibili ako ng cash, twenty percent ang discount, ang discount ko rito.
Yep.
Sa two bedroom or an-, ano na yung mga studio type or one bedroom.
Studio type. Yan. Galing naman po. So if ever na in the future, yung mga viewers ni ma'am, pwede po nila akong kontakin, Marty de Guzman.
Oo. Hindi, ano to, ah, balik-balik-balikan ko ito. Sa iano ko ito, oo.
Ah, sorry, sure, sure. Sige, no problem. Pwede niyo akong kontakin kung gusto niyo ulit mag dito.
Tingnan natin yung third floor.
Yun lang, bawal pa po sa third floor, yeah.
Ay, bawal pa. It's not yet finished. That's why we cannot go upstairs.
Ay, it's not yet finished. <laughs> Ayan, baka maano tayo kasi under, nagawin pa rin. Pero by December tapos na po ito.
Mm.
So, December, so tandaan na po natin, recap na. December, pwede na po itong building A na ito na nakikita natin.
This coming December, open na to.
Pero, open na po ito, pero three units na lang.
Three units na lang. We still have three units.
Kaya ano,
But this, then this coming December is okay. Open.
Paspasin po talaga.
Sa fifth floor, kanto hindi pa tapos. Mga anong buwan yun?
Patapos na po yan. Basta by December, tapos na po ito lahat.
Tapos na lahat by December?
Yes po. Pwede nang tirahan.
Ah, okay, okay.
Pwede nang tirahan. Ayaw lang tayo, hindi tayo pwedeng payagan ng guard kasi medyo, yan, medyo, kumbaga hindi pa nalinis.
Pwede nang tirahan. Magkano yung ano, ah, ah, down payment payable for thirteen months?
thirty months ang down payment po natin, payable, depende sa unit, but we are starting from,
Magkano yung one hundred?
ang ten percent po natin, ma'am, ang ten percent po natin, itong down payment, ten percent natin.
thirty-two.
Sa studio, three hundred eighty-four thousand. Example po, yung three hundred eighty-four thousand, sa building A, dito sa building A, twenty-four months mo siyang babayaran.
Mm, oo. twenty-four months sa building A.
Oh, fifteen thousand a month, thirty months.
Bakit sa building B?
Mas matagal.
thirty?
Oh, thirty months.
Ay, s- oh, ma- mata, matagal.
So, mas mababa. Kasi ito kasi rush na, malapit na pong yan. Kaya yung ano natin, medyo maiksi na lang rin ang time natin.
Pag thirty man, ano, three years yun? Mga three years.
thirty months, yeah, thirty months. So, kung thirty-six months ang three years, so two and a half. Two and a half years ang down payment po.
Oo. So, ano ho? Oh.
So, ayun naman po sa building B natin. Example ng building B na two bedroom, thirty months mong babayaran yung nineteen thousand.
Mm-mm.
Kasi ang down payment natin six hundred thousand.
Mm.
Tapos, mayroon na po tayo, ang balance natin na ninety percent payable sa five, ten, fifteen. May interest.
Mm-mm.
So, one hundred thousand a month. So, kung nalalaki po tayo, pwede tayo mag-up, mag-down ng ten, ten, ano, ten years, fifteen years, fifty-six thousand. Though, kung di pa rin natin bet yung ganito, then mag-cash na lang tayo. Mas malaki discount, twenty percent ang cash eh.
Hmm.
Mm-mm, ganun po mangyayari. So, Yun na lang po, recap na lang natin. Sa building A, meron na lang po tayong tatlong units, puro nature doon. Wala na pong taga dito.
Itong building A, ano, sa building B, hindi pa, meron na rin.
Marami, sobrang dami pa po sa building B.
Ay, mas marami pa. Alam na, mas magandang view.
forty plus pa.
Dito, A or B?
Almost same lang po, ma'am.
Almost the same.
Depende na, preference na po natin, ma'am eh.
Kasi, yung basketball na nandito ay sa building A.
Oh. Pero pag sa building B ka, ang harap mo, swimming pool.
Swimming pool. Aga, makakita ka ng mga sexy girl.
Kasama na kayo dun, ma'am, syempre.
Ah, dami maraming alupihan.
<laughs>
Maglalabasan ng mga alupihan dyan.
Mm. Iya ba? So, building A,
So, there is a building B, still a lot of vacant
D, E, F, G,
unit.
Ay, matatakpan sila Paolo.
Ito sa, ano, naman lang, ma'am, visualize lang natin.
Building B is the other side.
Dito ka nakatira, ito natin. Dito ka naman nakatira.
Ayan o, if you want to take a breakfast, you can go to the Dunkin' Donut. And then there is a nearby hotel, Lux, uh, Deluxe Hotel, and they have a Lexer restaurant.
Ma'am, wala, hindi po kayo mataas sa ano ko, ma'am, kasi one year, isang na.
And then, if you want to eat with soup, then very near the, ano man jaya, kinay?
Um, ito, ako tayo sa mga pero kung hindi sa nila, kasi maganda rin sa
Gibe, ano ba yung sabaw dyan na yung malapit na restaurant? Uson. So, if you want to eat, restaurant, there is a restaurant with soup. They have a very nice so out there in this restaurant. So, very near. Very nice place. Oo, kung ako lang, gusto ko dito, sis.
Oo nga.
If you want to ask me, okay, a very nice place. I really love it.
Mm.
Mayroon Dunkin' Donut. Mayroon yung restaurant diyan na ano, uh, deluxe restaurant, hotel.
Yeah, City Deluxe.
Yes.
Thank you.
We're going to eat out there later.
I-vlog ko na rin po, malapit na rin tayo sa beach, sa Tondaligan.
Tondaligan Beach is also nearby here.
S N R, S N R sa Calasiao.
S N R, the supermarket, the big supermarket. And then S M, Robinson is also nearby here.
Architect mo.
It's okay.
Hindi po namin kilala yung architect, pero yung engineer, nandiyan yung engineer kung gusto natin makilala.
Siya, architect siya.
Ay, architect ka! Saan ka nag-aaral?
Nag-aaral, pero first year pa lang siya.
Uh-huh. Saan ang school mo?
Lyceum.
Lyceum.
Ay, dito sa Lyceum.
Oh, yes.
Oh, marami rin kami mga client na Lyceum.
Kaya,
Yung mga gusto mag-boarding dito, pero
Mm.
oo nga.
magko-condo na lang sila.
Mm-mm.
Yun po yung mangyayari talaga. So, good luck na lang sa pagiging architect talaga.
Oo, good luck.
Pero kung gusto mo na in the future, gusto mo na mag-intern, may bibigyan ako sa'yo, pwede kang maging intern.
Ay, wow.
Ako sa dito ko architect. Kasi galingan mo.
Talaga?
Oo, Dito ko.
Architect ka?
Ang tito niya.
Sir, naghanap po siya ng mga itong architect ko po.
Ah, tito mo architect. Ah, okay. Mayroon silang ano dito. Ito yung... So, doon yon.
So,
Ah, doon din.
mm.
So, hati sila. Dito yung elevator. And then, e- emergency ex- exit.
Ilang room yung dito?
Ma'am, hindi naman po yan.
Ilang room yan?
Meron po sa ano tayo.
Ten.
Hindi, hindi lang po tayo.
Mas mahaba dito.
It's ano, twenty-eight lahat ito.
Ay, mas ay, twenty.
fifteen dito, fourteen dito. Ay, fifteen dito, thirteen dito.
Oh.
Oh, ganun din dito sa side.
Apo, fifteen po yung side nito. thirteen po ito.
Hmm.
Kasi, nakita mo naman, may butas dito kaya nabawasan.
Oo.
<laughs>
Mm.
Kaya nabawasan.
Madami, tinan mo siya. Yung mga yan, ah, dito lahat yan.
Oo, dito lang sa building.
Mm.
Yan, sa, dito sa floor na yan.
Ayan, dito po yan. Buong second floor po yan.
Paramihan ang kukuha dito, mga estudyante.
Mga estudyante.
Mm.
Mm. So, kaya para ka nasa hotel, ma'am, di ba?
Oo.
Ma'am, ito talaga yung tsura ng condo unit.
Maganda. Tsaka bago yung unit eh.
First, first in Dagupan, ganitong master plan.
Oh, do you, do you know that this is the very first uh, building, condominium in Pangasinan?
Oo nga.
Condominium.
Dagupan, Pangasinan.
Community. Community.
Sa
Mm.
Ganda.
community.
Nakaka nakaka-proud, ma'am, dito dito ka nakatira.
Filinvest. Oo nga.
Hindi lang.
Hindi pwede may loan ka sa Pag-ibig?
Yun lang, kasi private tayo, ma'am. Bawal po
Ay,
Private dito, sis.
pag-ibig.
bawal.
Private to, kaya walang Pag-ibig.
Yun lang.
Sila Ryan, dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kulang ang ano nila. Okay guys, so thank you very much.
So,
Ay, private nga pala to. Ano?
Sa ano pa ba yung mga ano, may swimming pool?
Tignan mo.
May basketballan, yan.
Basketball, jogging, ano, area.
Oh.
hello po, Sir Kian. Sir, at the moment may training po ako ngayon, sir.